Isang ordinaryong puno ng langka ang di umano may misteryo. Nawalan ng malay ang kinse anyos na si Michael, hindi niya tunay na pangalan. Punong-puno ng tensyon ang mga nakapaligid sa kanya. Tulong-tulong nilang hinahawakan at dinadasalan ang binata na di umano sinaniban. Ang sumapi raw kay Michael, malaki, maitim, at nanlilisik ang mga mata. Ang tawag daw dito ng mga taga-Mindanao, agta. Masamang elemento na bantay daw sa mga puno na kalimitang inihahalin tulad sa kapre. Ang agtang ito nanahan daw sa puno ng langka na limampung taon na ang tanda. Hulyo pa lang daw, sunod-sunod ng sinapian ang mga kaklase ni Michael. Hanggang si Michael na ang sunod na pinuntirya.
May nag-insenso po sa hallway ng mga ng paaralan namin. Nung pag-upo ko na po sa upuan, parang iba na ang aking pakiramdam na parang may humila sa likod ko na parang humirap na aking paghinga. After po nun, may biglang tumawag sa akin ng pangalan ko.
Pagkatapos marinig ang isang boses, bigla na lang daw may lumabas na maitim na maitim na usok sa kanyang harapan. Doon na siya biglang nawalan ng malay.
Yung pagising ko po, takot lang po yung nasa isip ko na, at naalala ko po yung mga yung usok, yung tumatawag sa akin.
Kaya agad isinugod si Michael sa kilalang nagde-deliverance o yung nagpapawala ng sapi. Ang Exorcism and Deliverance Ministry ng Ozamiz City ng Simbahang Katoliko na pinamumunuan ni Brother Wendell.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo.